Magandang hapon po mga kaparmer. Dito po ako ngayon sa may kubo. Ito po, nagluluto kami ng arroz caldo pang merienda.
Dahil malamig ang panahon.
Ito po ang reyna namin. Nagkatatawa.
Eh, mga kukar. Ayun. Si Melody.
Ito po si Melody.
Si Chop. Si Chef Wamos.
Jackie.
Si Chef Wamos.
Si Wamos.
Kaway-kaway tayo dyan, mga kaparmer.
Luluto po ng lugaw.
Nanawagan pa ako sa kapatid ko na si Wamos. Mama, parang na-viral ka.
Ito yung mga alaga namin, mga pato, tsaka manok.
Ito po yung konti nating alagang ano, pato.
Ay, mga gumagawa ng ano, bahay. Hindi pa sila nagmerienda.
Dito po yung mga gumagawa ng ano, bahay kubo.
Ang sarap tuhol pa.
Paano kakaway? Gutom na. Ah. Magpamerienda na kayo, ha? Papakain na po tayo ng mga alaga. Kunting alaga. Shoo, shoo, shoo. Shoo, shoo, shoo. Shoo. Masagasaan kayo kahapon, nasagasaan ko yung isa, napilay. Ganito po ang buhay ko dito sa bukid. Pagdating ng umaga, pakain ng manok. Pagdating ng hapon, pakain pa rin po.
Nangunti po ang aking mga manok dahil po pinamigay ko. Dahil kasi maling breed po ang ano, binigay sa akin. Dekalb Brown po ang order ko. Ito ang binigay. Itong maliliit na manok. Ewan ko po kung anong pangalan nito. Nung dineliver po nung pininturahan po niya ng brown. Kaya akala ko rin po, Dekalb Brown na tunay. Yun pala po, noong naglugon, nagpalit po ng balahibo. Yun po, puti na po yung lumabas. Hindi ko na rin po mahabol yung supplier dahil nag-deactivate na po ng ano, ng Facebook niya. Sana naman po maging tapat kayo sa mga kapwa nyo farmer. Huwag po kayong magsamantala. Alam nyo po kung sino kayo. Masama po pakiramdam yata nitong isang pato ko. Ayaw kumain.
Kailangan po maibili ng gamot bukas. Baka po may nararamdaman ito. Ayaw pong kumain. Patong barako.
Guano to lang, guano to lang, guano.
Eh.
Nay. Kakatak guano, sa guano. Ay, pagpapamaramay, tapos kinamay, kinay. Pansin.
Oy, yan ang kuhay kila ko.
Stay ka lang. Stay kami lang.
Di ba, luto la.
Wala may lugaw.
Okay, kanya-kanya na silang hawak, ah. Ah, sayaw. Ang hindi sasayaw, hindi ko pakakainin.
Ang gabi to.
Ah, dali, yan.
Ah, to. <laughs> Ah, yung isa, ayaw ko pakainin yun. Ayaw kumain. Ayaw sumayaw. Dito ka.
Ano man yung arroz caldo?
Oh, sayaw ka dyan.
Amay kinlaba, ang kansyon la.
Ito, vlog live tayo. Luto na yung arroz caldo namin, maraming sahog. Oh.
Oh, yan po.
Maraming sahog yung aming arroz caldo. Samit, samit. <laughs> Samit, samit.
Samit, samit. Samit, samit. Samit, samit.
Agi. Ay, agi, yan ang sasakit. Di tinapay, di. Ang trabaho ra.
Agi ni, sasakit di tinapay. Ano yan? Tig sa sais lang. Tig na six.
Ang trabaho ra mo. Ay.
Tapos si Karina.
Si Karina. Oh. Sayaw kini. Sayaw kini. Sayaw, magmama arroz caldo.
Ano pangalan ito, Jordan?
Pareho.
Sayaw mo
Tinapay. Hindi yan, yung kulay pink. Meron pa doon.
Ah, yung isang maliit, hindi ko pa kakainin yan. Ay, hindi sumasayaw.
Sayaw ka niya, bro.
Oh.
Dali! Hindi, gayahin mo si Inta.
Pagkansyon nyo lahat, alam ito. Nang kansyon ng kalap yan, masusultin ko.
<laughs>
Ano, Jordan, ah.
Ayaw ko ya
Mangkasyon ka na, Siren. Yan na.
Ang
Ha?
Ayaw ko
Si Papa! Di ba? Di ba?
Gagalit ta, mangan mo na sikato. Ma, anto ni ay?
Magawa ka na, bilakir.
Ito po ang ginagawa nilang, ano, pintuan ng kubo. Ito, bintana. Ito po yung lababo. Hindi pa po natapos.
Mapapayapa. Mapapayapa.
Ito po ang ginagawang CR. Hindi pa rin po tapos. Wala pang bubong, wala pang palitada, walang pinto. May mga bunga po itong saging dito. Maganda pong mamunga ang saging pagka, ano, tag-ulan. Mabilis po silang, ano, magbunga. Ito po naman ang saba. Ang laki. Taas ng puno. Maulap na naman po. Mukhang uulan na naman po mamayang gabi. Dito po sa lugar namin, natutuyo lang po sa taas ng puno yung mga malunggay. Hindi po nila ginugulay. Sayang lang po.
Ganito po dito sa probinsya. Marami pong gulay na nasasayang. Hinayaan na lang po nilang natuyo sa taas. Kasi po, kapag ka panahon naman po ng malunggay, maraming bunga sa palengke, eh, sobrang mura po. Kulang na lang po na hingiin na lang nila.
Mga ka-farmer, kain na tayo ng arroz caldo.
Ito yung manok ko.
Pag sa susunod na naman, sopas.
Sopas.
Sahog na naman niya manok. Maghuhuli kami uli ng manok. <laughs>
Ito, sisingilin ko itong mga batang 'to. Oh.
Daddy, andi labat? Andi labat, Daddy. Amo kami sisingil, mipangan labat kami.
Wag yung dahon, Bito.
Oh, bakit tigi-tigisa kayo ng tinapay, yung mga nagtrabaho, wala?
Wala talaga tuloy si Titi mo.
Ito, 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 ito. Kuha kayo ng tinapay.
Sige, ay, laban mo. Ano? Yan. Ano, mga kami, ma'am?
Manong may gagantog manong Victor, may tatrabaho ta po, problema ta. Hoy, akal mo lang may gummy. Sabi ni Victor.
Kuha kayo ng tinapay. O, si Isil, nasaan na?
Kain
Mamaya, maya.
Kumain tayo.
Yan ang asilok, asilok!
Ito po ang gripo namin dito. Jetmatic. Manual pumping. Hindi na po namin ginagamitan ng makina dahil madali naman pong bombahin. Nakakatipid po sa kuryente. Nai-exercise pa po sa pagbobomba.
Nagtanim po ako ng miracle fruit dito. At saka po aratiles. Para po kapag lumaki, mayroon pong lilim dito sa gripo. Ito naman po yung papaya, masipag pong mamunga. Kaya lang po itong dalawa naging lalaki. Bulaklak po siya, walang bunga. Dito po ang ano, pinaka-shade po ng mga manok ko. Pagka po hapon na, pag dumilim na po, dito po sila humahapon. Gustong gusto po nila dito dahil hindi po sila nauulanan. Ganon din po yung mga pabo. Mayroon din po silang sampahan. Pagka po dumilim na, sasampahan sila dyan sa ano. Ugali po nila ang ano, ayaw nilang manatili sa ground. Gusto po nila mayroon silang tinutungtungang mataas. Dito po yung inisprayhan ko ng Simbos ng nakaraang vlog ko po. Ngayon po, nawala na yung mga langgam. Namatay na po. Dati po, napakarami nila dito. Pag po hindi nakabota at pumunta rito, ang bilis po nilang mangagat. Ngayon po, wala na. Dahil inisprayan ko po ng Simbos itong area na ito. Dahil po yung pugad dito, pinagbahay ng mga langgam. Inalis ko na lang po. Tapos inisprayhan ko itong mga kuwan para mamatay yung mga langgam. Ito po, mayroong naglilimlim dito. Manok na abuhin. Ito naman po si Cobra.
Ito naman si Brown. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Sana po hindi kayo magsawang manood ng aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Happy farming po. Bye-bye.